Outfit check. <laughs> Magandang hapon sa inyong lahat. Yon, kakane. May puti-puti pa ang aking nguso eh. Hindi ako yung naglalakad-lakad din sa aming lugar. At ako'y titingnan ko yung aming mailbox. Gawa nung nakaraan eh. Baka may sorpresa sa akin na galing LTO. <laughs> Gawa nung nakaraan, eh kwan, na beating the red light ako. Na hindi ko napansin na red light na pala yung sa ano, sa crossing. Nirumbo ko kahit pula na yung ilaw. Eh, yun ibawal dito. Ngayon, syempre, baka may mga nagmo-monitor doon. Baka tayo may ticket. Gawa dito, pag may violation, makikita mo na lang sa mailbox. Pupunta sa iyo tulad nung nakaraan, tropa. Nakikwento lang naman sa akin. Eh, na-overspeeding siya. O, di ba? Walang kamalay-malay kahit walang pulis. Na-monitor na overspeeding. Oh, gulat na lang siya. May dumating sa kanyang love letter na kwa na overspeeding. Hindi yung multa. Kano din yun? 70 yata plus tax na benta. Hindi ko ano, mga ganun nag-range. Medyo kinakalikig ako ah. Lamig eh. <coughs> Malapit lang naman dito yung kuhanan namin ng ano, ng aming mailbox. Ayan. Dito ang aming kuhanan. Ayan. Ang amin ay pang number 3. Yan, sana meron. Oh, sana meron laman at sana wala din yung aking <laughs> hinihintay. Outfit check. <laughs> Yon, success. Walang laman. Wala yung hinihintay ko. <laughs> Buti na lang. Whew. Kaya dito yung mga driver disiplinado eh. Sunod talaga sa mga traffic sign. Gawa eh, kahit walang pulisya, walang nakabantay, may mga camera na hindi mo na alam kung saan banda nakalagay. Magugulat ka na lang, may dating na sa yung notice na kailangan mo ng bayaran. Ay, buti sa akin wala. Salamat na lang. <laughs> At walang kwan. Wala akong letter. Lamig.
Ay, yun lang, makapag-vlog na naman ng kaunti at nandun na aking kumpare. Babatiin ko lang. Oh, pareng Arait! Pareng Arait, kamusta ka na? Tagal na natin hindi nakakapag-vlog eh. Ngayon lang kita nakita. Merry Christmas! Merry Christmas! Happy New Year! <laughs> Diyan ka na, pareng Arait. Oh, yun lang yung aming mailbox. Tapos ang kanto lang, yun na yung bahay namin. Lapit lang, kaya nilakad ko lang. Sa ahon lang ng konti. Medyo garalgal na nga yung salita. Ang lamig sa labas. Bago ako naka-short lang eh, no? Manoy. <laughs> Yeah, dyan na kayo. Merry Christmas and Happy New Year! Kakanay!